Yes, uh, may nagtanong sa atin guys. Boss, yung filler, yung filler po ba, uh, kailangan pa ba ng hardener yan? Yes, kailangan po ng hardener yung filler. Gaya nito, uh, ito, ito yung filler. Ang tawag naman sa atin doon kadalasan sa Pinas, primer. Primer gray, may primer white, primer black. Ito yung primer gray. Yes boss, kailangan po ng uh, hardener. Hardener naman kasi yung tawag sa dito. Kasi pares to boss. Ang isang galon na ganito, isang litro na hardener. Ang tawag naman sa atin doon sa Pinas ay catalyst. Kailangan talagang uh, hahaluan natin ng hardener boss o kaya ay catalyst. Kasi ito yung nagpapatibay sa primer. Saka mas mapadali yung pagtuyo nito, saka mas kumakapit talaga yung primer boss. Kasi pag walang ano, walang catalyst o kaya walang hardener, bali mahina yung kapit ng ano nyo. Saka pangit yung ano, sayang lang din yung pintura nyo. Kailangan nyo talagang samahan ng hardener o kaya catalyst. Basta halimbawa pag isang litrong ano, isang litro yung ganito, isang litro hanggang dito yung kulay niya, isang litrong kulay na, tatansyahin nyo na lang dito. Basta ang one gallon na pintura o kaya filler, equivalent dito. Parehas lang din sa ano guys, yung sa pintura. Basta yung hindi lang natin ginagamitan ng hardener, yung enamel, yung acrylic, pwede yun. Kahit sa enamel meron din, may hardener din yung epoxy, yung epoxy enamel na ano, tinitira natin, ginagamit sa uh, pag-ilalim. May hardener din yun guys. Yung acrylic, walang hardener yun. Pero yung kadalasan, yung urethane, urethane paint, may mga ano talaga yan. May mga hardener talaga yan. Kasi yan yung nagpapatibay sa pintura. Kaya wag na wag niyong kakalimutang maglagay ng hardener o kaya catalyst pag nagpipintura kayo. Kasi ang mangyayari niyan, lalo na pag silver, tinira nyo yung silver, tapos yung unang pintor na gumamit nun, walang catalyst. Ang mangyayari niyan, katagalan, pag ikaw ang naka, ikaw yung sumunod na titira doon, mamomroblema ka dyan. Kasi diyan nalalabas yung mga ano guys, yung magbabubbles. Hindi mo maintindihan yung ano, kasi pagbuga mo, yun ang kadalasan nangyayari. Kaya importante talaga yung uh, gumamit tayo ng uh, hardener o kaya catalyst. Makulay man ito o kaya sa filler. Maraming salamat guys, sana may natutunan kayo. At uh, maraming salamat at uh, God bless us all.